Ayan, good morning sa lahat. Ito naman po IPAMALAS T V. Andito naman po tayo sa ating tanim na Formosa na pinya upang i-update ko na naman kayo ano. Dahil yung pinyahan natin sa ngayon ay nag-apply na tayo ng unang abuno. Kaya ipapasilip natin sa inyo yung epekto na ng paglagay natin ng abono, kung ano nga ba nangyari sa ating tanim na pinya. Ayan. Di bali kung makikita nyo nga sa aking likod, yan ang mga tanim natin na pinya, no? Talagang magaganda na siya at matataba na. Dahil sa ngayon ay napakaganda ng panahon, umuulan at umiinit. Ito ay pabor sa ating tanim na Formosa na pinya. Ayan, di bali, pasyal ko guys kayo sa ating tanim na Formosa na pinya upang makapagbigay na naman tayo sa inyo ng kahit konting idea sa pagtatanim ng Formosa na pinya. Ayan, samahan nyo ako guys. Ayan, ano guys, di bali ito na nga yung ating tanim na ano, ano? Dahil nakapag-abono tayo, talagang maganda ang kanyang angat. Talagang matataba na sila. Halos para-parehas ang kanilang laki. Ayan. Di bali yung una nga nating in-apply dito, yung una tayong nilagay na fertilizer, naglagay tayo ng fourteen fourteen. Ayan. Yan guys ay unang apply natin ano sa ating tanim na pinya. fourteen fourteen ang ating unang nilagay. Ayan. Di bali yun ang in-intercrop natin na gabi ay malalaki na rin at matataba. Kaya lang yung iba ay talagang natalo sa init ano, dahil sa ngayon ay nagsusunod-sunod dito ang init dahil ang gabi ay mahina talaga sa init. Ayan, pero itong pinya talagang pabor to, umiinit at umuulan. Kaya mabilis ang kanyang pag-angat. Kaya kung makikita nyo nga, itong gantong klaseng unang abono pa lang, kapag ganito ang angat ay ibig sabihin maganda ang pagkakatubo o pag-angat ng ating pinya. Dahil sa sunod nito ay mag-aabono naman tayo ano, mga ngayon darating na July para sa pangalawang pag-fertilizer natin. Ayan. Para tuloy-tuloy ang kanyang paglaki. Para lalo natin itong mapaganda ang kanyang bunga o mapalaki. Dahil sa mga susunod na araw, ito nga, sa ngayon ay di bali nagpapagamas tayo, ano, naalis natin yung mga kahoy-kahoy, yung mga ibang damo na hindi namatay sa ating pag-spray para sa damo. Ayan, sa ngayon ay malinis na siya. Ayan, maganda nang tingnan, halos walang kadamo-damo.
Ayan ano guys, di bali sa sunod man na pag-fertilizer natin, yan, papakita na naman natin sa inyo kung anong fertilizer ang ating gagamitin sa pangalawang pag-abono dito sa ating tanim na pinya, para yung may mga gustong magtanim, yan, magkaroon naman ng idea ano. Ayan. Talagang kailangan lang guys sa pinya para maging malalaki, siyempre laging malinis. Kung kailangan natin na mag-apply ng mag ng fertilizer, lagyan na natin ano, huwag na natin antayin na humingi pa yung halaman o yung ating tanim na pinya na fertilizer. Ayan, talagang sa ngayon ay tumatalab pa ang kanyang abono sa kanyang puno dahil malalaman mo naman sa isang dahon na tuloy-tuloy ang epekto ng fertilizer dahil ang kanyang dahon ay green na green na nagbublo ano. Yan, yan ang guys ang ibig sabihin, may epekto pa yung nilagay natin na fertilizer dito. Yan, yan kapag ganyan ang dahon. Kapag yan ay medyo namumula-mula na o dumidilaw, ibig sabihin ay kailangan na natin mag-apply uli ng fertilizer para tuloy-tuloy ang paglaki ng ating tanim na pinya. Huwag na natin hayaan pang tuyong-tuyo na yung dahon niya, pulang-pula na o dilaw na dilaw na bago tayo maglagay. Dapat kapag na kita na natin na kailangan na ng abono ng ating tanim na pinya ay applyan na natin ano. Huwag na natin hayaan na maging payat uli o maging dilaw ang kanyang mga dahon o maging pula. Ayan, ganyan lang guys ang pagtitingin ng kapag kailangan natin ng apply ng ating pinya ano. Dapat ay titingin din tayo sa dahon. Kapag gantong green na green o parang nagbublo, talagang maganda pa ang epekto ng abono niyan. Ibig sabihin ay umiepekto pa. Ayan. Kung mapapansin mo mga ganyan dahon, talagang kung makikita mo ang talbos ay lumalapad ano. Yan, yan guys ang magandang pag-oobserba sa ating bago tayo maglagay ng fertilizer. Ayan. Kaya ito nga sa susunod mga July, tayo ay mag-a-apply uli ano. Papakita natin sa inyo yung tamang i-apply na naman natin dito ng fertilizer. Ayan. Dito tayo guys sa kabila. Ito ay hanggang doon nga sa dulo. Ayun. Kung iikutin pa natin to ay Medyo malayo-layo. Ayan, doon tayo. Hanggang doon guys sa dulo ano. Ang ating tanim na pinya. Yan ay napakalinis. Walang kadamo-damo dahil katatapos lang natin itong padamuhan. Kaya dapat talaga ang pinya ay laging malinis para yung lahat ng fertilizer na ilalagay natin ay talagang sa pinya lahat mapupunta, hindi sa damo. Ayan. Di bali, in-update ko lang kano, kayo ano guys sa ating tanim na Formosa na pinya. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at pakishare na rin guys ang ating video. At kung nagustuhan nyo rin, ayan, pakisubscribe and like na lang guys. Ayan. Ito lang, hanggang dito lang guys sa IPAMALAS T V. Bye-bye!